Kinahanglan nga mapailalom sa inspeksyon sa Office of the Building Official o Business Permit and Licensing Office ang mga galyera sa mismong adlaw sa Sultada aron nga masiguro ang kaluwasan sa mga parokyano sa sabungan. Kini ang pagpaklaro ni Councilor Richard Atendido, human nga giduso ni ini ang mga resolusyon nga nagahatag og pagtugot sa mga galyera nga makapahigayon sa ilang soldada og derby. Sumala sa naisgutan nga loyo sa dunay mga renovasyon ang uban nga mga galyera, mas maayong mainspeksyon sa ubo og BPLO ang bulangan. Well actually standard uh, operating procedure na siya pag nag-approve ta uh, og uh, mga sabong no kay kabalo naman ta nga, ang mga sabungan nato dili dili ingon ana kay sturdy dili concrete ana mga old kuan pa ba so gisiguro nato ang safety na sa mga sabungero ang buhatan sa BPLO nagpasiguro nga ginapatuman nila ang existing ordinansa sa pagpahigayon og sultada isip mandato sa ilang buhatan Ginasiguro nila ang pagpahigayon sa inspeksyon, ilabi na ang pagtuman sa anti-smoking ordinance o guban pa ng mga ordinansa nga dapat ipatuman. giangkon sa opisyal, ngadungan sa ilang pag-inspeksyon, kaubanan nila ang grupo sa mga nagadala o citation ticket nga andam itunol sa mga nadakpan nga nagapanigarilyo. Usually every Sunday, uh, once na Sunday kasi parang usually yan siya na conduct of sabong. Pero if ever na merong mga days na maliban sa Sunday or yung mga for festivals, uh, nag-request sila o ka ng special permit para ana. Tapos mo rag, part po sa ilahang compliance ang pagsunod po sa katong mga anti-smoking ordinance o sa other laws and issuances sa city mismo. Pahimang nun na lang sa opisyal, nga sa mga suki sa sabungan, nga kalakip sa pag sa maong lugar, ang pagsunod sa mga ordinansa nga ginapatuman sa syudad, aron nga makalikay sa multa. In the heart of changing lives, Kinisi brigada Danikase. Sabrigada news, Jensen. Brigada news.